Sa isang taon na naging ganap na unpredictable, at ang biro sa apocalypse ay naging isang karaniwang usapan sa social media. Bakit nga ba hindi ibalik ang mga dinosaur? Ito hindi pa kami sigurado kung talagang umiiral ang mga U F O at maaaring lumilipad ang mga alien sa paligid ng ating planeta. Subalit ang taon na ito ay talagang napaka-abnormal, na kung saan walang sino man ang talagang nagmamalasakit na ipagpatuloy ang usapan na yun. Gayunpaman maaaring oras na para sa susunod na malaking evolution sa kasaysayan ng planeta. Ayon mismo sa mga scientists, tayo ay nasa official na, na nasa window of time na kung saan maaaring ibalik ng teknolohiya ang mga dinosaur. At ito ay sinasabing mangyayari ngayong two thousand twenty-five. Kaya naman sa ngayon, samahan mo kami sa isang kakaibang bagay na ngayon mo pa lamang malalaman. At talagang kumapit ka na dahil talagang matindi ang iyong malalaman. Sa isang panel na inilathala ilang taon na ang nakakalipas, ang scientist na si Doctor Alan Grant ay na-inspired na isiwalat ang isang technology na kayang pairaling muli ang mga naubos sa dinosaur sa pagitan ng two thousand fifteen at two thousand twenty-five. Ang pangalan niya ay Doctor Jack Horner at siya ang lumikha ng chickenosaurus na isang dinosaur na napisa sa itlog ng manok. Matagal nang sinusuportahan ni Horner ang ideya ng pag-modify sa manok at ito ay gawing mukhang dinosaur. At hindi tulad ng mga researchers sa mga pinakabagong pag-aaral. Gusto niya talagang magpalaki ng buhay at bakit siya ay hinto? Sa pamamagitan ng pag-unawa kung paano at kailan babaguhin ng ilang molecular mechanism, hindi mabilang na pagbabago ang maaaring maabot. At gaya ng itinuro ni Horner, ang glow-in-the-dark unicorn na hindi na isang out of question. Ayon mismo sa kanya, mayroong apat na pangunahing pagbabago na kailangan upang makagawa ng isang tinatawag na chickenosaurus. At para gawing hayop na parang dinosaur ang manok, kailangan bigyan nito ng mga siyentipiko ng ngipin at mahabang buntot at ibalik ang mga pakpak nito sa mga braso at kamay. Ang creature ay kailangan din ng isang binagong bibig, isang feature na nagawa ng mga researcher na gumawa nitong pinakahuling pag-aaral. Ang kanyang grupo din sa ngayon ay talagang kasalukuyang nagtatrabaho para mabigyan ng buntot ang manok. At isa ito sa pinakakomplikadong bahagi ng paggawa ng dino chicken. Halimbawa, nag-screen lamang sila ng genes ng mga daga para matukoy kung ano ang mga uri ng genetic pathways ang humaharang sa pagbuo ng buntot. At ang kaalaman na ito ay maaaring makatulong sa kanila na malaman kung paano palalabasin ang mga buntot. At malamang milyong-milyong taon na ang nakakalipas, ang mga ibon at reptile ay mayroong magkatulad na development pathways na nagbigay sa kanila ng uso. Subalit sa paglipas ng panahon, ang mga pagbabago sa molecular ay humantong sa pag-unlad ng mga tuka ng ibon. Ayon mismo sa kanya, ang mga ibon ay mga living dinosaur. At sa katunayan, sinubukan ni Horner na lagyan ng balahibo ang Velociraptor para sa pelikulang Jurassic. Subalit tila pinigilan siya ng director. Pero kahit ganoon, nanalo pa rin siya sa argumento. Ayon mismo sa kanya, ang isang Technicolor dinosaur ay hindi tatakutin ng sinuman. Kaya sila ay kulay abo at walang balahibo.
At para sa development ng pagbalik sa mga dino, ipinaliwanag ni Horner na ang pagbuo ng mga D N A na kailangan para makagawa ng mga creature na ito ay umaasa sa tagumpay ng dino chicken. Kapag ang dino chicken ay nalikha na, at ang ibig sabihin ay isang manok na may ngipin ng dinosaur at buntot ng alligator, ang pangalawang version na inaasahan niya ay magmumukha lalong velociraptor. Mayroon na tayong lahat ng uri ng genetically modified animals na mula lamang sa mga breeding. At maaari tayong gumawa ng anumang bagay na gusto natin kapag naintindihan natin ang mga gene. Ang mga dinosaur ay naubos mga sixty-six million years na ang nakakalipas. At dahil sobrang tagal na din ng panahon, talagang malabo na ring mapanatili ang mga D N A ng dinosaur. At habang ang mga buto ng dinosaur ay maaaring mabuhay o makasurvive sa million of years, ang D N A ng dinosaur ay halos tiyak na hindi. Subalit kahit ganun, ang ilang mga scientists ay hindi pa rin tumitigil sa kakahanap. Kaya naman para kang magkuklone ng dinosaur na magsisimula sa wala. Subalit ang isang alternative way upang muling likhain ng mga extinct na hayop ay ang reverse engineering. Ito ay kinasasangkutan ng pagsisimula sa isang buhay na hayop at pagtatrabaho pabalik sa mga sinaunang reptile na kung saan susubukang ibalik ang hindi bababa sa sixty-six million years evolution. Ang development ng dino chicken ay naging mahalagang hakbang sa proseso ng muling pagbuhay ng mga dinosaur. At sa kabila ng progress na nagawa sa nakalipas na mga taon, wala gaanong possibility na naiulat sa pagbabalik sa buhay ng mga dinosaur. At sa paglabas ng Jurassic, ang topic na ito ay naitulak pabalik sa pampublikong kamalayan. Subalit ito ay iyo pa ring makikita hanggang ang technology ay magiging handa na upang buhayin ang mga sinaunang creature na ito. At sa huli, meron lamang tayong isang katanungan. Ano ang magiging consequence ng pagbuhay sa mga creature na ito na gumagala sa Earth million of years bago ito maubos? Sila ba ay makakasama ng mga tao o sila ay kukulong para gawing libangan? Ito na ba ang magiging bagong panahon ng evolution o magiging katapusan na natin? Talagang tanging panahon lamang ang makapagsabi. Ang possibility na maibalik ang mga dinosaur ay isang mapanukso at mahiwagang ideya na nakakuha ng mga imagination ng mga tao sa loob ng mga dekada. Ito ay mas malapit kaysa sa naisip namin na posible. Subalit dahil lang sa kaya mo, hindi ibig sabihin na dapat mo nang gawin.